Yan, buti pa si Whitey. Walang problema. Oh. Kakain, tutulog lang. Ah, Whitey.
Ang payat oh. Hindi pinapakain.
Anong payat? Kita mo ang laki ng tiyan.
Ang dumi niya la.
Hmm?
Ang dumi niya.
Tayo na, bumili tayo ng ano, ng pampaligo. Tayo na.
Hmm.
Ay, ito wala pa, ano, tulog pa si sa Bagumbong.
Saan? Dun sa ano? Ba't Bagumbong?
Oo, eh saan? Bagumbong naman tayo nabili ah.
Dun sa may ano, wala.
Sige na't mamaya, oh, magluluto na ako. Alas, alas nuwebe na pala. Naku.
Ang init naman kasi.
Ha?
Init.
Lakad na. Bumili ka na. Wala yata araw si tita.
Ay, pupunta ako mamaya ng ano, Siniloan.
Ha? Bakit?
Ah, pirma.
Nang ano naman?
Clearance.
Oo.